Nagtagumpay ang Israeli 401st Brigade sa mga tunnels. Winasak ng Israeli Army ang mga stronghold ng kaaway sa isang strategic siege campaign. Lumabas na tagumpay ang Israeli 401st Brigade habang sinisira nila ang mga stronghold ng kaaway sa hilagang Gaza Strip na may mga tangke ng Merkava at armored vehicles na nangunguna sa daan. Kung paano ito naisakatuparan ng IDF ang kanilang strategy at lakas para tuluyang lamangan ng husto ang laban ng Hamas. Yan ang ating alamin. Kaya naman pindutin ang like at mag-subscribe para patuloy kang updated sa mga next videos na aking inihahanda para sa inyo. Nagsimula ang Israeli Army sa isang makabuluhang pagkubkob sa paligid ng Beit Hanoun na sumusulong at nag-neutralize sa maraming militanteng Hamas sa kanilang mga lokasyon. Maaari bang mapanatili ng Israeli Ground Forces ang kanilang momentum? Magkakaroon ba ng malaking epekto sa resulta ng pagtuklas ng mga tunnel at posisyon ng terorista? At kung anong mga strategic na hakbang ang susunod na gagawin ng Israeli Army para malaman ang lahat ng ito sa video na sinimulan ng mga pwersang panlupa ng Israel. Isang mapangahas at madiskarteng kampanya ng paglusob na nakakuha ng atensyon ng mundo sa kanilang paningin sa Northern Gaza Strip. Mahusay na pinabagsak ng mga tropang Israeli ang mga muog ng Hamas ng paisa-isa gamit ang mga taktikal na maneuver na hindi gaanong kahanga-hanga. Ang operasyon na sinimulan ng isang mahusay na coordinated attack habang ang mga tangke ng Merkava at iba pang armored vehicles ay lumusob sa Beit Hanoun region mula sa northeast ng sabay-sabay. Ang Israeli Ground Forces ay dumaan sa mapanlinlang na mga lansangan ng Shirab at Alarama. Ang 31st Parachute Unit ay pumasok sa labanan mula sa silangan habang ang Israeli Army ay naglunsad ng isang mabigat na pagkubkob sa mga kalapit lugar ng Beit Hanoun mula sa silangan, hilaga at hilagang kanluran. Ang resulta ay isang kahangahangang pagsulong ng humigit kumulang 2 kilometro at nagwawasak ng hindi mabilang na mga militanteng Hamas. Winasak ang kanilang mga pinagtataguan. Ngunit hindi lang iyon, habang ang mga sundalong Israeli ay sumilip ng mas malalim sa gitna ng kapitbahayan, Nakagawa sila ng ilang nakakagulat na mga pagtuklas na natuklasan ng mga tunnel na maingat na itinago ng Hamas at nagbibigay ng mahalagang intelligence sa panloob na gawain ng teroristang organisasyon. Sa isang nakakamanghang pagkakataon ay nakikipagsagupaan ang mga tropang Israeli sa mga militanteng Hamas na sumusulpot mula sa isang lihim na lagusan malapit sa Allen Street. Mula sa tahimik na kapaligiran ay umalingawngaw ang mga putok sa pagtaas ng tensyon habang ang magkabilang panig ay nakikibahagi sa isang matinding labanan. Ngunit ang magigiting na mga sundalong Israeli ay mabilis na na-neutralize ang mga umatake at tinitiyak ang integridad ng kanilang misyon. Ngunit ang mga puwersa ng Israel ay hindi kontento sa pag-neutralize lamang sa mga lagusan na ito. Nais nilang magdulot ng takot sa puso ng kanilang mga kaaway gamit ang kalkuladong target. Ang mga sundalo ay naghagis ng mga pampasabog sa infrastruktura ng tunnel at naging walang saysay ang mga pasukan ng tunnel na epektibong isinara ang rehiyon. At pagkatapos ay pinalakas ng mas maraming puwersang Israeli. Ito ay isang malakas na pagpapakita ng hindi natitinag na pagpapasya ng bansa. Habang ang mga tropa ay bumuhos mula sa silangan at ang kilalang 84th Givati Brigade ay dumating mula sa hilagang kanluran. Ito ay malinaw na ang rehiyon ng Beit Hanon ay mahusay na kinubkob at kinuha ng mga puwersa ng Israel ang kanilang matatag na kontrol sa lugar. Nagpahiwatig ng hindi lamang isang taktikal na tagumpay, kundi isang mensahe na ipinadala sa kanilang mga kalaban. Ang Israeli Army ay isang puwersa na dapat isaalang-alang habang ang balita ng kahanga-hangang operasyon na ito ay kumalat. Ang mundo ay hindi maiwasang mabighani sa katapangan ng Israeli Land Forces. Ang mga larawan ng isang mapangahas na misyon sa pamamagitan ng taksil na teritoryo, mga tangke na umaalingawngaw sa mga lansangan at matatapang na special forces na nagtutulak ng mas malalim sa teritoryo ng kaaway. Ilang linggo lang ang nakalipas. Ang magigiting na sundalong ito ay matapang na nakikipagsapalaran 450 metro mula sa kapitbahayan ng Gaza na naglalakbay sa palikulikong landas patungo sa lansangan ng Al-Rasid. Ito ay isang mapanganib na paglalakbay na malapit nang maghatid sa kanila sa isa't isa sa mga pinakamatibay na lokasyon ng Hamas. Ang Israeli Special Forces na nagpapakita ng walang kapantay na kasanayan at katumpakan ay estratehikong nagmaniobra sa southwest na pinakamalapit na rehiyon at pagkatapos ay sa timog ay mabilis na tumagos sa gitna ng teritoryo ng Hamas. Sa rehiyon ng Jabalia sila napadpad sa isang makabuluhang discovery.
Isang hidden fortress na kilala bilang Hamas 17th Outpost. Walang pag-alinlangan, ang espesyal na lakas ay nagpasimula ng isang mapangahas na operasyon sa lupa gamit ang mga nakabaluti na sasakyan at mga sundalo upang salakayin ang kilalang-kilalang fortress. Isipin mo na lamang ang tindi ng sagupaan na naganap habang ang mga tropang Israeli ay nakikipagsagupaan sa mga terorista ng Hamas sa loob ng mga pader ng kuta sa loob ng 10 nakakapagod na oras. Isang labanan na nagbukas ng epikong proporsyon. Ang mga magigiting na sundalo na ito ay nagpakita ng hindi natitinag na determinasyon na lumaban ng ngipin at kuko upang madaig ang paglaban ng kalaban. Sa wakas ay nakamit ang tagumpay nang man-neutralize ng Israeli Special Forces ang teroristang nagbabantay sa kastilyo ng Hamas at matagumpay na nakapasok dito. Isang mahalagang sandali sa patuloy na salungatan na nangangako na magbibigay ng mahahalagang impormasyon sa loob ng nakuha na fortress. Ang mga sundalong Israeli ay mabulaga ng isang kahangahangang bagay, isang treasure trove ng mahahalagang dokumento ng Hamas. Ang mga dokumentong ito ay naglalaman ng isang kayamanan ng impormasyon na nagbubunyag ng maraming assault planes at masalimuot na mapa na maingat na ginawa ng mga militanteng Hamas. Ito ay isang pambihirang pagkakataon para sa mga puwersa ng Israel na magkaroon ng walang kapantay na pananaw sa kanilang mga taktika at estratehiya ng kaaway ng may maingat na katumpakan. Ang Israeli Special Forces ay maingat na nagsala sa nakuhang intelligence. Maingat nilang pinili kung ano ang agad na kinakailangan para sa ground execution ng napakahalagang impormasyong ito na walang puwang para sa mga pagkakamali. Ang natitira sa mga nakumpiskang dokumento ay magpapatunay na kailangan-kailangan sa pagsasaayos ng mga operasyon sa hinaharap dahil ang mga ito ay mabilis na ipinadala sa mga komander sa gitna ng lungsod ng Gaza. Lalong uminit ang tensyon habang ang Israeli Army ay nagsimula sa isang patagong misyon na walang katulad sa ilalim ng takip ng kadiliman. Sila ay nagtakda upang mangalap ng mahalagang impormasyon sa mga kasuklam-suklam na aktibidad ng Hamas, ang kilalang teroristang organisasyon, gamit ang kanilang makabagong teknolohiya. Ang mga puwersang Israeli ay sumilip ng malalim sa nakatagong mundo ng Hamas na humarang sa kanilang mga lihim na komunikasyon sa radyo at nagpalipad ng matataas na drone upang makakuha ng larawan sa lupain kung ano ang kanilang natuklasan mula nang dumaan ang mga shockwave sa mga hanay sa malilim na Sheikh Radwan District.
Ang Hamas ay lihim na nag-iipon ng isang arsenal ng mga sandata na handang magpakawala ng kaguluhan sa mga hindi mapag-aalinlangan, ngunit hindi lahat ng iyon ay nakatago sa kailaliman ng mapanganib na teritoryong ito. Dahil natuklasan ng UAV ang isang sentro ng masasamang loob. Ang mga ulat ng inobasyon ay lumabas tungkol sa mga sundalong Israeli na pumapasok sa puso ng Gaza at nagsasagawa ng isang serye ng mga lihim na operasyon na ang mga operasyong ito ay nagresulta sa pagsira ng mga mahalagang imbakan at paggawaan ng mga armas at nagbibigay ng malaking kalamangan sa hukbo ng Israel sa kanilang mga kakayahan sa opensiba sa pamamagitan ng estratehikong pagtarget sa mga lokasyon. Ang Israeli Army ay epektibong napigilan ang kapangyarihan ng mga organisasyong terorista, kaya hindi na nila magawang makabuo ng counterattack o ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Ang tindi ng labanan ay patuloy na tumitindi na may matinding sagupaan sa pagitan ng Israeli Ground Forces at mga terorista na sumiklab sa Northern at Central Gaza sa walang humpay na pagtugis sa mga teroristang ito. Ang Israeli Army ay humantong sa kanilang regular na neutralisasyon habang sila ay pinalagan at mabilis na hinarap. Gayunpaman, ang focus ay inilipat na ngayon sa katimugang mga rehiyon ng Alzon, kung saan ang Israeli Army ay determinadong sumulong pa sa timog sa Gaza Strip. Ang plano nila ay maglunsad ng isang mapangwasak na opensiba mula sa sentral at coastal na mga lugar na nagdudulot ng takot sa puso ng mga terorista ng sabay-sabay na isa pang front ang binuksan sa timog ng Gaza Strip at nagmula sa rehiyon ng Ala Fokari na may layuning makapasok sa mga teritoryo sa silangan ng Khan Yunis. Ang madiskarteng hakbang na ito ay naglalayong gipitin ang mga terorista mula sa maraming anggulo na posibleng humahantong sa isang mapagpasyang bakbakan laban sa Khan Yunis. Ang pangunahing layunin ng operasyong ito ay alisin ang ilang matataas na ranggo na terorista sa rehiyon. Ang Israeli Army ay hindi nag-iiwan ng anumang bato na hindi lumiliko. Kahit na ang pagtarget sa tunnel outlets na nag-uugnay sa mga lugar sa baybayin ay tinitiyak na ang mga terorista ay walang paraan upang makatakas. Sa pagbubukas ng sariwang harapan sa buong baybayin sa silangan ay malapit na habang ang Israeli Army ay walang humpay na hinahabol ang misyon nito. Ang pananabik at intriga na pumapalibot sa salungatan na ito ay kapansin-pansing nakakabighani sa mga manonood sa buong mundo.
Ang kapangahasan ng mga sundalong Israeli na pumapasok sa mga kalkuladong maniobra na isinagawa ng army at ang patuloy na pagbabantang banta ng mga terorista ay lumilikha ng isang kapaligiran ng pananabik at kawalan ng katiyakan sa bawat sandali. Nagkakaroon ng tensyon na nag-iiwan sa mga manonood sa gilid ng kanilang upuan na sabik na naghihintay sa susunod na hakbang ng Israeli Army at ang mga kasunod ng mabilis na resulta para sa terorista sa Gaza. Ipinadala ng utos ng Israel ang kritikal na impormasyong ito sa kanilang mga unit sa lupa at himpapawid na nag-trigger ng mabilis na pagtugon. Tumunog ang alarma at ibinigay ang order: mag-strike ng may katumpakan at alisin ang banta sa isang pagpapakita ng walang kapares na lakas. Ang mga piloto ng Israel ay agad lumantad sa himpapawid, ginagabayan ng mga larawang nakunan ng kanilang mga drone sa pagsubaybay na may nakakamatay na katumpakan. Nagpakawala sila ng isang hampas sa mga kuta ng Hamas na naging sanhi ng mga ito sa nagbabagang mga guho. Ang dating makapangyarihang mga outpost ng militar ay naiwang wasak na nilamon ng apoy at umuusok na naging ganap na walang silbi. Ang mapangahas na operasyong ito ay nagdudulot ng isang nakakapinsalang dagok sa opensiba at depensibong kakayahan ng mga teroristang Hamas. Ang kanilang mga engrandeng disenyo ay nasira at ang kanilang mga plano ay naiwan sa mga guho. Matagumpay na nabawasan ng hukbong Israel ang lakas ng kanilang hukbo na nagpapadala ng malinaw na mensahe na hindi sila magdadalawang isip na protektahan ang kanilang mga mamamayan at panatilihin ang kapayapaan sa rehiyon. Ang mga sundalong Israeli ay hindi lamang mga ordinaryong defender. Sila ang huwaran ng lakas at katatagan. Ang kanilang pangunahing layunin ay protektahan ang kanilang homeland at matiyak na ang kanilang depensa ay nananatiling hindi magagapi. Bagamat ang karaniwan sa kanilang pokus ay nakasalalay sa pagpapatibay sa kanilang mga hangganan sa hilaga, ang mga kamakailang kaganapan ay nagpapakita na ang kanilang mga pagsisikap ay walang hangganan. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe. At magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Ang lakas militar ba ng Israel ang siyang magbibigay sa kanila ng higit na kalamangan sa digmaan? O ang puso at determinasyon na mapapanagot ang mga may kagagawan sa kasuklam-suklam na gawain sa kanilang lahi noong October 7? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong opinyon. Hanggang sa muli, El Profesor!